Sumpain ang sinuman na sa tao lang nagtitiwala. Pinagpala ang taong sa Diyos umaasa. Ito ang sinabi ng Panginoong Diyos. Sumpain ang sinuman na sa tao lang nagtitiwala, na umaasa sa lakas ng tao at na ang puso ay tumatalikod sa Diyos. Magiging gaya siya ng punong nag-iisa sa disyerto. Hindi niya makikita ang pagdating ng mabuti, kundi titira siya sa tuyot na mga lugar sa ilang, sa lupain ng asin na walang makapaninirahan. Pinagpala ang taong sa Diyos nagtitiwala at sa Diyos umaasa. Magiging gaya siya ng punong nakatanim sa tabi ng tubig na ang mga ugat ay umaabot sa batis. Kapag uminit, hindi niya iyon mapapansin. Sa halip, ang mga dahon niya ay mananatiling malago. Sa taon ng tagtuyot ay hindi siya mababahala at hindi